Guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa farm ni Nandeng Ayson. Kasi spray naman tayo. Marami naman insekto. Kapag ganito kasing gulang ng palay, eh marami talaga insekto kapag ganito. Kaya spray naman tayo. Guys, thank you, thank you for watching pala dito sa mga content ko. At saka nagpapasalamat ako sa mga followers ko. Sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Saka nandito pala to. Nandito pa yung gamot sa palay. Dito. Kaya dito. Malayo kasi. <laughs> Malayo kasi pagkuhaan ng tubig. Kaya guys, sana i-share ito. Mag-comment din kayo para ma-replyan ko kayo. Maraming maraming salamat pala guys sa lahat-lahat mga suporta nyo sa akin. Mga followers ko dyan, maraming maraming salamat. Kaya ito, medyo malapit nang mag-init. Haring init, marami na. Ano? Yan. Tsaka guys, marami. Ito palang palay, kapag pabayaan mo, wala kang maaani. Dito. Yan. Maraming insekto. Maraming paro-paro na pang yung stem borer pala guys, ang ano, yung mga nagsisira yung kapag yung itlog nila kapag mapisa is isang uod. Yung isang pag-itlog nito is marami. Maraming ano to. Maraming uod. Almost 1,000 plus ata yung isang itlog nito. Saka marami na ding uod. Kaya i-spray naman natin. Ganito talaga guys kapag ano, farmers ka. Tiis-tiis din. Eh ako, ganito trabaho ko. Nag-i-spray lang para may pangbuhay sa pamilya. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Eh, ito naman trabaho natin. Ayan. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan. Kakarga muna ako ng power sprayer. Thank you, thank you guys. Magkakarga muna ako kasi hindi ako makapagsalita.